So guys, nagbabalik ang inyong kapamangkin at your service.
Ayun dyan oh. Kanan.
Ito na. Dito na tayo sa ating mini farm. Sorry guys, kung malikot ang video ko. Kasi may dala ko nito. Ito na tayo guys. Sa ating mini farm. Diretso na yan doon sa taas. Mamaya ko kayo bibidyohan dyan, mga baby goat. Dito muna tayo sa ating mga baby pig. So guys, nandito na kami. Oh, guys, babalikan ko kayo. Akyat muna kami. Kakahingal eh.
Nadulas pa ako eh.
Ayos na yung ating babuyan. Ang ganda oh.
Doon ay akit ka sa loob.
Ah, mismong iaano dyan.
Diyan mo ibababa sa may basa na yan. Para dyan.
Tatanggalin ko na. Sa sako.
Oh, diyan mo ibaba para dyan tatae.
Sa basa sila nataya, no?
Oo, kaya pagka naglagay ka dapat tuyo tapos mo yan para dyan sila masasanay.
Hello.
Maganda nga yung maliit.
Mga baboy.
Landrace alert ba dyan na may liquid ng dugo?
Ito na po sila.
Dapat pala kilo.
Lahat po ay babae, may isang lalaki.
700 gramo lang sa isang araw.
Gutom ka na ba? Gutom na ba kayo? Mamaya ba pakainin kayo? Naamoy na nila yung pizza. Nakagutom na kaya? Pag maingay na maingay, siguro yung ano-ano, gutom na sila.
Gutom na. Bagay ganyan nag-iingay, gutom na yan.
Oh, kukulit eh. Pag bigla natakbo eh.
Natawa yung isa kuya. Oh. Binubuksan naman yung ano eh. Pintuan.
Dapat lang bilik yan.
Okay.
Hindi. Oo.
Okay, group yourselves into two.
Damay na to.
Char.
Kaya po.
Sobra kasi.
Okay. Ang gumalaw, baboy.
Kanina ko lang.
Ay, gumalaw lahat. <laughs> So, papakainan na namin yung ang aming biik.
Bukas na lang magtakal-takal.
Bukas.
Padaan rin.
Bukas sisimula ng pagtatakal-takal. Pero ngayon,
Alis, alis! Dito muna, di naman abot yan dyan.
ang ano muna ay
Bibili pa akong truck.
bibili pang drum bukas para sa mga pigs. Baka dagain ang ating mga pigs.
Bukas lalagyan ko ito ng pato.
Ayan na sila.
Pansamantala lang yan.
Di ano yan?
Tubig ng mga... Ayan na po sila. Pakakainin na sila ng kanilang tatay. Gutom na yan. Diet muna kayo, ha? Diet, diet. Bukas na kakain. Ang sexy eh. Ang sexy ng mga pigi nila eh. Ang pipink eh. Sexy yarn. Aking mga beshi. So, welcome. Ito pa ang aking mga beshi. Ayan. Oh.
Ano muna yung walis? Wawalis ako muna.
Aking beshi.
Itong pakainan.
Abuti, buring. Kay daddy, bigay.
Hindi, pansamantala lang muna.
Wala na yung dati dyan.
Ito na.
Natapon yun.
Ano?
Binaldiyo ba ito?
Oo.
Yan. Nayayak-yakan pala nila. Ano.
Oo. Gutom.
So, ayun na po guys. Nakain na nga aking mga beshi.
Okay. Nagulo eh. <laughs>
<laughs> Hindi naman nakataas na yung paa ng isa eh. Oh, kinis naman ng mga beshi ko. Pahawak na ako saglit. Ay!
Hindi, dadakotin ko.
Baka may bakal ah.
Papakain niyo?
Winalis naman eh.
Papakain niyo na yan?
Ayos na! Laboy naman wala!
<laughs> Okay na to ba dong?
Kinis niya eh. So guys, papainumin na natin yung ating mga biik. Ano na? Sasali na ni Kuya Buds.
Sipon nga siguro yan.
Kuya Buds!
Effective.
Ano yan, Timake?
Vitamin Pro vitamins.
Wait lang, tema.
Sasama mo?
Vitamins. Pagkasalin, lalagyan itong vitamins, Vitamin Pro, para sa ating mga baboy, manok, sisiw.
Baka luminsad.
Yan. Para sa, ito po ay applicable to all. Hindi po yan sponsored, pero baka naman.
Kaya baka naman.
Baka naman.
<laughs> Vitamin Pro.
At nakakailang ano na kami niyan.
2 hours later.
Ano?
<laughs> To.
2 hours.
<laughs> Yater.
Later? 2 hours later?
Ubus nga, pati na side mo yun nandun.
Hey yo!
Lagi, tema kay.
Alin?
Takala mo muna ang Bitman Pro.
Sa?
Ah, bago natin sa atin ng tubig. Para malanad diretsuhan.
Ano yun, isang taka lang?
Hindi agad ko nahahalo.
Nakaluyan, luyan. Pag yan eh.
Oo, mahalo yan kasi lalagyan mo ng tubig eh.
Oo. Alalay, tema yung galon.
Bawal yan madumihan, Otoy.
Nga lang.
Ha?
Alala ito. Ay, kaya nakatapak na tayo diyan ay.
Bawal. Oo. Yan ay dapat healthy. Ba't ba?
Ano?
Bawal din hawakan at baka magkasakit.
Kaya pala laki ng...
Ako.
Ito isa.
Haluin mo muna yung loob.
Ang galing! Ang galing! Ang galing!
Ah, binababa pala yun. Ha?
Inom yan ah. Pag kinagat yan, hindi pa tukoy nila eh.
Hindi na, ano na sila dyan naakyat.
Pagdating na pagdating nga kanina, inangat-ngat.
Oo.
Hindi.
Eh, matutukoy din yan.
Isa.
Tutukuyin nila yan.
Tukoy din yan.
Ah, ganun pala yun.
Kaya mo lang ba daw? Aaralin nila yan.
Matutukoy din yan.
Ganun pala yung pag kinagat.
Buo
Nakakatuwa.
Oh, pag nakatukoy yan.
Akala ko nakaganon lang pala.
Tayo yun. Lin. Yun yung mga yan. Ay, no.
Ayan.
Nakagat na.
Ayan.
Kala ko kakagat ako
Ano?
Gato ko nila.
sa...
Agawan yan.
Kagulo na yan pag inatukoy.
Yan na, dogs.
Kaya, iisa pala mababa, dapat dalawa.
Okay yan, para pagtanda ng baboy.
<laughs> Nakikiano eh.
Kaya nakabang ayan. Oh. Patayuin mo yung isa para maanuhan.
Hindi, okay na yan. Kinakagat naman na sagad eh, kaya...
Parang nadidilan sa nanay.
Yeah.
<laughs> Yung isa na, oh, alam na nung isa. Yung mga ito, hindi pa.
<laughs> Si Mga, huwag mo kalilimutan wera.
Ang ingay naman uminom ni.
Saka ilaw.
Dog.
Ay, cute pala mga kababoy. Hindi ko yun.
Ito pa, oh.
Ikaw, nakakarinig din ay.
Ay, sorry.
Nakakarinig. Oo, pag natin.
Nadudo ko.
Yung isa pa lang may alam.
Nakagat nga na sagad. Kaya hindi na alam.
Ito, hindi ba nila alam to eh?
Doon sila.
Hindi naabot hindi siya at maliit pa eh.
Pataas yan eh.
Hindi, naakit na nga kasi sila kanina.
Mga upuan. Bawal naman yung ano.
Wag na.
Oh, Bes! Ba't nagsusula ka dyan, Bes?
Laglag ka pa. Tampo na. Hindi nakainom.
Hindi ka nakainom? O, ikaw yung...
Kahit bukas na ang pakain yan ulit.
Tito mo yan!
Hindi mag-iingay yan pag
Oh,
Hindi pa yun
nagutom.
basa na yung isa, oh.
Naligo na.
Okay lang yan.
Naligo na eh.
Hindi pa yun gaano kabyadin ngayon.
Di pa yan at maliliit pang tae na nun.
Hindi ibig sabihin ay hindi yan mag-iiyak pag nagutom.
Pag malalaman mo ang baboy, pag maingay, gutom.
Pag maingay na.
Gutom na yun.
Pa sabi na ingay daw yun pag may tao.
Oo nga, kasi pag...
Nanghihingi ng pagkain.
Oo.
Kahit walang tao, yan ay mag-iingay.
Nagtatawag, dati.
Oo.
Ay, ayun na, oh.
Damo. Alam nila yan, oh.
Sumahaba oh, itong isang ito.
Oo nga, ito nga.
Ang diding-didi.
Ang laki pati niya.
F1 at saka ano, ay, ang ano, Landrace at saka Large White.
Ang mga audience, oh. So guys, ayan na po.
Meron ba doon sa baba?
Masaya silang nag-iinom.
Binaba mo ba yung sabon?
Sabo.
Nainom.
Yung liquid detergent?
Ayan, oh.
Hindi pa.
Hindi.
Yan po si Takaw.
Oh, bigyan na ng pangalan yan. Ano mga pangalan yan?
Karamay! Kambing na naman!
Ba't na bato ka?
Aso ko.
Kahit feeds na lang mamaya ba dong yung kambing mamaya?
Eh, tinuto ko yun.
Ang cute. <laughs>
Patay naman eh.
Hindi yan.
Hindi kaya ng ano, hindi kaya pag walang tungtungan.
Tito Daisy, yung isang baboy, ano, umano, tumaas.
Pang matatanda na kasi yun. Ito pang bata.
Oo, pang matanda yun.
Oh, hindi inaalis na nitong isa eh, oh.
Oh, <laughs> nakatungtong din.
Alam na kung sino lang ang mananaba.
Tingnan mo kasi nakatungtong.
Yung batik, hindi ito koy.
Alam na kung sino lang ang mananaba.
Yung batik, hindi ito koy.
Pakita na.
Kung sinong malaki, siyang matakaw.
Ako, malaki.
Mga 2 buwan ang lalaki na ng damo.
Oo.
Tito Daisy, yung...
Paano ang start ng bilang nan ngayon?
Oo.
Ngayon,
Daddy, yung malaki.
Hindi, basta
Ilalagay doon.
umubos ka ng 5 ganito.
Yun na, release na.
Ganun eh.
Oh, magsuswitch ka na ng pakain. Pupurgahin muna. Basta yung 3.5 ay maubos nga sa maghapon.
Dapat pala yun, may lagayan ng pang 3.5 lang.
Oo nga.
Pagkakaano.
Tatakal-takalin na, no.
Oo.
hindi ah. Tansyahin mo sa isang dakot mo. Pandalawang baboy.
Yung ano doon, yung mga cup na blue, hindi naman ginagamit. Isang cup ng
Ginagawa namin.
Hindi ito koy nung batik.
isang cup.
Tamo, basa na nga siya.
Naasa sa laglag eh.
Basa na siya eh. Kaya ang liit mo eh.
Eh,
Lang daw.
alas 6 nga pakakainin ko.
Tapos umpisa na uli ang bukas ng maga alas 7, tapos alas 9. Para mabilis lumaki.
Naman na.
Pansamantala.
Oo. Dito oh.
Nahay sila sa inyo. Mga kapamangkin, nahay sila sa inyo.
Para hindi nakaltaw dyan.
Diyan ang tubigan, di umakayo.
Baka
Diyan sa harap dyan.
Galing ano?
nakapaligid sa ganun.
Ang tawag po yun ay nipple drinker.
Laruan nila yun.
Connected din pala dito sa kabila ano?
Ay, alam man.
Oo, connected yan.
Pisilin mo na at nang yan ay malinisin ang loob.
Meron na.
Lahat pindutin mo.
Okay.
Pindutin mo na lahat.
Lagay mo dyan yung isa. <laughs>
Hindi.
Wag.
Mag-i-invest yung mga yan doon sa kabila.
Para daw malinisan ang loob. Kaya pinapipisil.
Dapat pala may tungtungan doon.
Oo.
<laughs>
Tuol, laki eh, oh.
Ang laki nga yan yung matakaw ah.
Ang haba.
Ang cute eh.
Kaya ako na maglilinis.
Parang ayaw ko.
Abya.
Ayaw umuwi.
Parang ayaw kong ibenta eh.
<laughs> Dumali.
Hindi, ayaw kong ibenta pag lumaki.
Ata mo yan. Ngayon hindi pa abyadin.
Nakakapaya lang.
Kuya!
Pag yan ay malaki na, dun yan abyadin gawa ng liliguan mo.
Oo.
Eh?
Ngayon hindi pa. Kumbaga baby pa sila eh.
Pero siksik.
<laughs> Ngayon hindi pa pero naligo na ng mag-isa.
Lasik ang katawan, timake.
Siksik ng ano.
So guys, dito na nagtatapos ang ating vlog. Maraming maraming salamat. And also, sa mga hindi pa nakakapag-follow, subscribe, please subscribe our YouTube channel and click the notification below para updated kayo sa aming ganap dito sa farm. See you on our next vlog. Bye-bye, Kapamangkin at your service.